Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Oh, you're right.
Ang daming mga development, no? At ito nga isa sa pinaka-exciting, kung totoo ba na dumating na yung ICC warrant of arrest kay Senator Bato de la Rosa.
Oo. Alam mo, yun nga partner, habang tayo dinedelubyo ng bagyong ito na uwan, siya namang bumungad sa atin ding mga balita itong kay Senator Bato de la Rosa. Oh, di ba?
Yes, oo. At kaya nga lamang dapat magkaroon tayo ng confirmation talaga, eh, no? Sa as of this moment, di ko alam kung may confirmation if there was really a warrant of arrest issued by ICC.
Wala pang... Oo.
Pero kumalat na kasi naglalabas ng information si Justice Secretary, si Ombudsman Remulla.
Yun nga eh. Oo. Pero sa puntong yan, partner, ay naglabas din ng pahayag si Senator Alan Peter Cayetano, no? To that, usapin. And as of latest din, ay si <laughs> Senator Robin Padilla din na sinasabi niya, walang iwanan iyan, sabi niya. Well, pag-usapan muna natin, partner, ano ba itong punto dito sa usapin kay Senator Bato de la Rosa?
Dalawa ang ano dito ay issue. Yung una ay napag-usapan yung tungkol sa statement ni Senator Tito Sotto that in the event na talagang meron naman talagang may ICC warrant of arrest and that if the Congress is in session, sabi po ni Tito Sen ay hindi niya hahayaan na arestuhin sa loob ng Senate premises itong si Senate Bato de la Rosa dahil ay bilang parang preservation ng dignity of the Senate, he will not allow as a Senate President the arrest of the Senator De La Rosa.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Senate. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm.
Ayan ang usap-usapan, pero maraming objection dyan, maraming negative reaction on the part of the netizens dahil bakit naman ganon?
Mm-mm. Mm-hmm.
Eh meron ng ICC warrant of arrest, ba't pipigilan? Eh sabi ni Tito Sen, eh, merong privilege yan and at the same time, to maintain the dignity of the institution, we should not allow the anyone who will arrest the senator.
The Senate.
Pero paglabas naman daw ng pintuan ng Senate, bahala na siya <laughs> sa buhay niya.
Oh. Paano kaya, paano mo malalaman, partner, no, na kung sa loob ng Senado o sa labas, eh, kung saan siya matagpuan, ganun, saan ibibigay.
Eh, sabi kasi ni Senate President, if Bato is out of the Senate premises or sa building nila while the Senate is in session, pag lumabas yan, That is no longer the concern of the Senate
Mm-mm. Mm-mm. Ayun.
management, no? Pwede nang arestuhin si Bato, pero for as long as nandoon siya sa loob ng session hall bilang respeto at pag-maintain ng dignity of the institution, sabi niya as a Senate President, "I won't allow the arrest of Senate President Bato de la Rosa."
Mm. Oo. Mm. Mhm.
Pero sa galang akin, alam mo partner, ito po ay merong technicalities eh, sa ilalim ng ating batas, sa saligang batas in particular.
Mhm. Mm. Sige partner, oo.
Sapagkat si Senate President Tito Sotto ay dapat sumunod sa ipinag-uutos ng ating saligang batas.
Mm. Mm.
Sapagkat yung pribilehiyo ng isang senador from arrest, no, para hindi siya maaresto during the session ng Legislative Department ay nag apply lamang sa isang mambabatas na kung saan siya ay nahaharap sa isang kaso na may corresponding penalty of less than 6 years.
Aresto. Mm.
Kung maalala natin, si Bato ay nasasakdal sa isang usapin na may corresponding penalty of more than 20 years or even life imprisonment yan.
Ah, oo. Mm. Mhm.
Kasi ang kaso niya sa International Criminal Court ay pareho ng kay Duterte.
Mm. Oo, sa humanity.
Crimes against humanity, di ba?
Mm.
At yan ay serious offense yan.
Mhm.
Considered as heinous crime yan.
Mm.
At yan ay hindi kasama sa exemption na sinasabi ng ating saligang batas na may pribilehiyo ang isang <laughs> mambabatas from arrest during the session ng Senado.
Mm. Mhm.
So therefore, ano ba ang susundin diyan ni Senate President? Yung bigyan ng pribilehiyo ang isa sa kanyang mga miyembro sa Senado at huwag arestuhin sapagkat yan ay privilege ng isang mambabatas o habang siya nandiyan dyan sa loob ng session hall, o susundin ba niya kapag kumatok na sa pintuan ng Senado ang mga aaresto sa senador na si De La Rosa, papapasukin ba niya para arestuhin ang isa sa kanyang mga miyembro?
Mm. Oo.
Definitely dapat sundin niya, papasukin niya ang aresto sapagkat yan ang ipinag-uutos ng ating saligang batas.
Hmm.
Ang binibigyan lang ng proteksyon ay yung pagkakasala na may kaparusahan na hindi lalagpas ng 6 na taon.
Oh.
Ang kaso ni Bato ay considered as life imprisonment ang penalty.
Imprisonment.
So therefore, if there will be the if the arresting officers will now knock on the door of the Senate, the Senate President, kung siya ang in charge, ay has the lawful duty to open the door and allow the arresting officer to arrest Bato de la Rosa on the basis of the provision of the 1987 Constitution.
Oo. Mm. Mm. Yun ang dapat talaga, legal na mangyari.
Oo, hindi niya maikakatwa yan sapagkat batas yan eh.
Oo.
Ano ba ang importante?
Hmm.
Ang dignidad ng institusyon o ang ipinag-uutos ng saligang batas? Yan ang ano.
Mm.
Siguro naman alam naman natin kung sino ang dapat sundin. The 1987 Constitution is the fundamental law and is considered as the highest law of the land.
Mhm. Mhm.
Yung hindi pag-aresto sa senador habang in session, yan po ay yung pag-maintain ng kanilang dignity ay part only of the internal rules of the Senate, and it cannot overcome the provisions of <laughs> the 1987 Constitution.
Mhm. Mhm. Constitution, o yun.
Diba?
Eh, hindi kaya partner ang mga agam-agam at kuro-kuro ng ating mga kayubi, eh baka doon na lamang magstay sa Senado si Senator Bato. Oh.
Ay hindi niya magagawa yan. The moment andyan ang ICC warrant of arrest, hindi makakatanggi ang Senado na buksan ng pintuan at ipaaresto si Bato sapagkat malinaw ang saligang batas.
Mm. No. Mm.
Ang proteksyon ay ibinibigay lamang sa isang mambabatas na nagkasala at may kaparusahan na 6 na taon o bababa pa sa 6 na taon.
Mm.
Pero kapag yan ay lumagpas ng 6 na taon, wala na ang pribilehiyo mo.
Mm.
At ikaw ay dapat sumunod sa ipinag-uutos ng pinakamataas na batas sa ating bansa, yung konstitusyon.
Oh. Mm. Constitution. But when worst comes to worst, at attorney, no, partner, hindi talaga ibigay ng Senado, na Senate President Tito Sotto. Sino ang pupwedeng managot dito?
Ganito, magkakaroon siya ng legal problem, no? Si Tito Sen. Tito Sen will face a very big challenge on this situation because he will be violating the 1987 Constitution, and that will give him a big problem that would lead to his removal as Senator of the Republic of the Philippines.
Mm. Oh. Mhm.
Delikado yan.
Ah, oo.
Eh, ano ba gusto niya? Makisama sa kanyang kasamahan sa Senate o sundin ang saligang batas?
Oo.
O pakisamahan niya at ilagay niya sa alanganin ang kanyang posisyon bilang isang senador dahil ikaw ay lalabag sa ipinag-uutos ng saligang batas.
Naku. Ah. Mm, mm.
Mahirap yon. Kung ako kay Tito Sen, sumunod na lang sa saligang batas.
Oo. Oo, kasi ang isa dun, partner, titingnan dun eh, kapwa ko to senador eh.
Diba?
Di ba?
Ay walang ganon.
Oo.
Pagdating sa ganyan sa pagsunod ng batas, walang kasakasama.
Mm.
Ang susundin dapat natin ay ang batas sapagkat siya ng ating sandigan sa lahat ng sitwasyon, no?
Batas. Mm.
Upang mabigyan natin ng katarungan ang bawat mamamayang Pilipino.
Oo.
And worst case scenario, ang i-invoke dyan ng arresting officer is the 1987 Constitution.
Yun. Constitution.
This is not a minor offense but a serious and one that is considered as a heinous crime.
Oh. And with the case of Senator Bato de la Rosa naman, kasi sa ICC to, partner, no?
Ang usapin naman. Oo. Iba naman ito ang punto dyan. Dapat sumunod si Senate President Tito Sotto. Ayun, sa Constitution.
Yeah, dapat talaga sumunod si Tito Sotto.
Mm.
Dahil mambabatas sila, alam nila ang batas, dapat sundin nila yan. Otherwise, they will be the first one to violate <laughs> the Constitution and other existing laws.
Mm. Yun lang, partner.
Isa pang usapin dito tungkol kay Bato de la Rosa ay kung ito ba ay isang sitwasyon na dapat sundin ang domestic law o dapat sundin ang isang extradition treaty or extradition rules of procedure.
Mm. Mm. Mm.
Ang marami ang nagsasabi, lalong-lalo na yung kampo ng mga kakampi ng Duterte at nitong si De La Rosa, ang kanilang sinasabi ay kailangan dumaan to sa isang masusing paraan na kung saan dapat dumaan sa domestic law upang mabigyan ng due process ang nasabing senador.
Mm. Senador, oo.
At hindi dapat yan automatic na aarestuhin ang senador at bigla na lamang dadalhin sa The Hague, Netherlands, doon sa International Criminal Court, kagaya ng ginawa sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte.
Oo. Pangulo. Mhm.
Pero may ilang opisyal na nagsasabi na dapat hindi automatic, no, na dadalhin sa Netherlands. Kailangan makialam ang domestic court. No, pag lumabas ang red notice, because we are a member of the International Police Organization, we need to cooperate with the Interpol, who will serve now the red notice, and then the Interpol will now cooperate with our government through the Department of Justice, the National Bureau of Investigation, and the Philippine National Police, and Department of Interior.
Mm. Mhm.
Pag nakipag-cooperate dyan, they need to serve the warrant, and there is no need on the part of the Philippine government to bring Senator De La Rosa to the sala of a judge of a domestic court sa regional trial court. Hindi mo na dapat dalhin yan sa regional trial court, no, para i-validate, i-check kung si De La Rosa ba talaga yan, kung talaga bang binigyan ng due process yan.
Mm. Mm.
Kasi ang mismong batas ng Pilipinas under Republic Act 9851, in particular Section 17, ang siya mismong nag-uutos sa ating gobyerno na kapag merong warrant of arrest issued by the International Tribunal, kailangan nating makipag-cooperate at isurrender ang akusado directly to the International Criminal Court.
And extradition is out of the topic here. Walang extradition na pinag-uusapan dito sapagkat hindi naman isang bansa ang ICC.
Oh.
Ang ICC ay nakatayo lamang ang building niyan doon sa The Hague, Netherlands, na kung saan ang Netherlands ay wala pong extradition treaty sa Pilipinas. Wala tayong extradition treaty dyan. Kaya ano yung sinasabi nila na dapat dumaan sa domestic court para ma-extradite si Bato?
Mm.
The terminology they are using is out of order.
Mm, mm.
<laughs> Wala yan sa usapin ng ICC warrant. Ang pinag-uusapan dito ay surrender mo si Bato on the basis of the warrant of arrest issued by an international tribunal, not a state.
Naku.
ICC is not a state. It is a court, an international court, no, that is now serving the warrant of arrest against the accused.
Mhm.
So walang extradition, walang dadaan sa domestic court. Ang domestic court ay pwede lamang makialam sa ilalim din, no, ng kautusan ng Section 17 ng Republic Act 9851, sapagkat do sa Section 17, dalawang clauses po yan.
Mm.
Dalawang clauses. Yung isa, inuutusan tayong isurrender ang akusado kapag may warrant of arrest, isurrender mo sa International Criminal Court.
Hmm. Hmm, mhm.
Okay? Ang Pilipinas ay dapat makipagtulungan.
Mm.
Yung pangalawang clause na doon sa Section 17, yung pangalawa at panghuling clause sa Section 17 ng Republic Act 9851, sinasabi ay kung extradition yan, no, dapat dumaan sa domestic court.
Oo. Hmm.
Ito ba ay extradition?
Hmm.
Hindi naman extradition to. Walang extradition because we do not have extradition treaty with Netherlands.
Oo.
Why?
Hmm.
Because we do not have an extradition treaty with Netherlands, kaya walang extradition na mangyayari. Walang mangyayari na dadaan sa domestic court, sa regional trial court.
Yun. Domestic court.
Yan po ang sinasabi ng batas.
Oo.
Sa madaling salita, surrender mo si Bato. Direkta ka sa The Hague, katulad ng ginawa kay Rodrigo Duterte.
Mm. Naku, dapat gano'n ang magiging senaryo.
Itong mga nakaraang araw at mga nakaraang oras, so, marami akong napapakinggan na kailangan daw dumaan sa domestic court.
Hmm. Hmm.
Dapat daw ay bistahin sa isang lokal na korte si Bato, pagbigyan ng due process. Hindi po dadaan dyan.
Mm.
No? Huwag niyong gagamitin yung extradite.
Oh.
Huwag niyong gagamitin yung extradition na word because there is no extradition treaty between Netherlands and the Philippines.
Oo. Mm, mm. Oh.
The right term, the proper terminology is surrender Bato, not extradite Bato. Yung
Oo.
nilabas na rules of procedure ng ating Korte Suprema regarding extradition na hindi automatiko isinusurrender mo ang ating kababayan na Pilipino.
Mm.
It does not apply to ICC.
Oo.
It only applies to an agreement between two states.
Oh, eh.
ICC is not a state. It is an international tribunal, sabi ko nga kanina.
Oo. Oo, attorney.
So hindi yan applicable dito kay Bato. Ang dami nagsasabi ayon sa bagong inilabas na patakaran ng ating Korte Suprema regarding extradition.
Mm. Naku.
Pag nakita mo yung word na extradition, tigil ka na, huwag mo nang basahin.
Mm.
Because there is no extradition in this issue about Bato de la Rosa.
Okey. Oo.
What we are talking here is a warrant of arrest issued by the International Tribunal, no, regarding the commission of crimes against humanity.
Oo. Oo. May nakikita ka ba dito personal, attorney partner, na magiging ganun din ba ang senaryo with former President Duterte bago dinala sa The Hague, sa Netherlands?
If there will be refusal on the part of Bato de la Rosa, there might be a delay in the arrest, no?
Do you think they...
Pero kasi yung kaso kasi ni Duterte, talagang sabi niya nung bago siya aresto ng ICC ay pagsisisipain niya yung mga aresto sa kanya, di ba?
Oh.
Sinabi naman niya eh, on live yan sa palagi sa interview niya at hindi siya papayag dahil marami siyang baril na nakahanda.
Oho. Oo. Mm.
Sinabi din niya sa mga interview niya.
Oo.
So definitely, sabi niya before his arrest, parang talaga magkakaroon ng refusal. But not in the case of Bato. Sabi naman ni Bato eh, kapag dumating ang warrant of arrest eh, gusto niyo si Trillanes pa umaresto sa akin at posasan ako and then make my day, Trillanes, sabi niya ganon.
Oo. Sasama sasama naman siya eh, di, oo. Di ba? Oo.
Atty Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.